Okay lang tayo. Kung sino yung napupusuan nyo sa darating na eleksyon bilang isang mayor ng Maynila.
Isko.
Bakit po si Isko, sir?
Maganda siya eh. Malinis yung kalsada.
Dating isko na lang kami.
Ayan, si Nanay Isko din siya. Ano, Nay?
Isko na lang kami.
Ko. Ayan, bakit po si Isko, Nay?
Balik isko pa rin.
Nagustuhan namin. Ma- Magandang, magandang pag-mayor ni Isko.
Ayan, thank you.
Isko na lang kami.
Oo, thank you, Nay.
Hindi namin papalitan yon.
Oh. Ako
Nay, ano yung nagustuhan niyo kay Isko, Nay?
Ah, maganda siyang ah, mayor.
Ayun.
Bakit ano po ba yung naiba noon sa ngayon?
Marami siyang naputer dito sa Maynila.
Ayan.
So yan guys, magandang hapon sa inyong lahat at welcome back sa ating channel GEMS GARED TV. So nandito tayo ngayon sa Maya Korea <laughs> at tayo ay magkakandak ng ah, ah, survey dito sa Maynila no. At magtatanong-tanong tayo kung sino yung kanilang ah, gusto maging mayor dito sa Maynila. Ayan, so kasama natin yung ating ah, ano ah co-vlogger si EPG Ponce at saka Mani TV Vlog.
Camera mo. Ganito.
Ayan.
Kasi may ikaw mag... Okay lang tayo. Kung sino yung napupusuan nyo sa darating na eleksyon bilang isang mayor ng Maynila.
Isko.
Bakit po si Isko, sir?
Maganda siya eh. Malinis yung kalsada.
Dating isko na lang kami.
Ayan, si Nanay Isko din siya. Ano, Nay?
Isko na lang kami.
Ko. Ayan, bakit po si Isko, Nay?
Balik isko pa rin.
Nagustuhan namin. Ma- Magandang, magandang pag-mayor ni Isko.
Ayan, thank you.
Isko na lang kami.
Oo, thank you, Nay.
Hindi namin papalitan yon.
Oh. Ako
Nay, ano yung nagustuhan niyo kay Isko, Nay?
Ah, maganda siyang ah, mayor.
Ayun.
Bakit ano po ba yung naiba noon sa ngayon?
Marami siyang naputer dito sa Maynila.
Ayan. Thank you.
Sino po yan?
Sino po yun, sir?
Yung babalik ba?
So,
Yung babalik?
yung pinababalik. <laughs> Suspense pa na si sir ah.
Galing.
Sir, thank you sir ah.
Diba, sabi ko sa'yo. Survey lang po. Tatanong lang namin kung sino yung napupusuan nyo bilang isang mayor ng Maynila. Si Isko. Bakit po si Isko, sir?
Ay, wag na.
Pero Isko ka, sir.
House po ako, sir.
Ayan, thank you. Survey lang naman po.
Ay, mag-Halloween na guys oh. At
Ah, nila ko, nila ko.
oh, ayan.
Kanina ko.
Thank you.
Ano, one point kay Mayor Honey Lacuna.
Hey!
Bakit po si Yorme, sir?
Kaway-kaway muna kayo sir sa vlog namin.
Ayan, si Isko. Bali si Yorme po. Thank you.
sir, thank you sir. Ma'am kayo ma'am.
Ma'am, survey lang po.
Survey lang kami ma'am kung sino yung napupusan nyo bilang mayor ng Maynila.
Kung sino yung napupusuan mo bilang isang mayor.
Si Sam.
Sam Per- Bakit po si Sam?
Ah, gusto natin ano, matry yung bago. Ah, try natin yung bago.
Ayan, maraming salamat.
Okay.
Kasi sa dalawa, subok na eh. Gutom inabot eh.
Thank you.
Thank you ma'am.
Napupusuan niyo bilang isang mayor ng Maynila.
Vlog survey lang po ma'am sa YouTube po.
Survey lang po sa YouTube. Mga tatakbo. Ayan, bakit po si Yorme, ma'am?
Siyempre maganda yung record niya, tsaka maganda yung
Ako isko din. Ayan, Isko din.
Kahit ang presidente si Isko din ako.
Ay, sir, solid.
Ay, solid pala si ma'am. Thank you.
Solid Iskonians. Thank you po.
Solid pala dito. Thank you.
Dito sa mga nagsa-sidecar, ayan.
Oh, sidecar po tayo. Sino po yung napupusuan niyo bilang isang mayor ng Maynila?
Eh, siyempre si Yorme.
Ayan. Bakit po si Yorme time?
Ah, ay, ano, ano ko yan eh. Idol ko yan eh.
Why?
Idol ni tatay si Yorme, ayan.
Yorme, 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 Yorme.
Ayan. Thank you.
Siyempre kami dito, Yorme kami.
Ayan, salamat.
Eh kasi pagka may huli, limandaan lang.
Oo, <laughs> ayun na nga yun.
Limandaan lang si Yorme.
Bakit ngayon, sir? Magkano na ba?
Ha?
Magkano na ba ngayon?
Sila isang libo. Ayaw ko.
Thank you, sir. Thank you po. Ayan po yung mga tumatakbo. Nandyan sila Sam Verzosa, Mahra Tamondong, Mike Rizal, Raymond Bagatsing, Honey Lacuna, at saka si Isko Moreno. Bakit po si Yorme, sir? Ayun lamang po. Thank you. Si Yorme po siya. Sa tingin niyo po, si Isko. Bakit po si Yorme, sir? Ayun. Thank you.
Subok na si Yorme. Thank you sir, thank you po.
Sila Sam Verzosa, Mahra Tamondong, Michael Say, Raymond Bagatsing, Honey Lacuna, at saka si Isko Moreno.
Big Daddy Lomi.
Bakit po si Yorme, ma'am?
Uy, naka-video kami.
Ano, mabait kasi siya sa ano eh, sa mga mahihirap, lalo na
Ano po?
YouTube po ma'am.
Kasi, kasi, marami din siya. Ayun, maraming salamat po sa sagot niya.
Naka-video pala ako.